Oh. Bakit?
Nakaiyak eh. Bakit pag...
Sino ang mga nagulat din sa tanong ni Doc kanina?
Na ano daw?
May lahi kayong kambal. Kala ko dalawa yung nakikita niya eh.
Oo nga eh. <laughs> Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. So, dito pa rin po ako si Shake Girl at ang aking mister na si Eddie Big. Uy, yung singsing ko, hindi ko nadala. Ikaw?
Sinabihan na kita kanina eh.
Hindi ko nadala yung singsing ko. Parang kaiba sa pakiramdam. Anyway, so ang vlog po namin ngayon ay tungkol sa pagpapacheck up. So, sa mga first time mom dyan, nakaka-excite po pala talaga. So, hanap-hanap kami ni Dada ng <laughs> notebook. Doon nakabili din. Kasi, check up ako ngayon sa center. Tapos ngayon rin po yung schedule ko ng first ultrasound.
Pero hindi ito yung first time mo magpa-check up, OB.
OB. Pa-check up sa OB.
So nung right after po nalaman namin na buntis siya, nung kinahaponan po nun or 11 a.m. lumakad na po kami, nandun na po kami sa OB.
Doon na kami.
So ni-request po ni doktora na after 2 weeks, doon pa lang magpa-ultrasound.
So, 7 weeks na po si baby ngayon.
Para 1 to 2 weeks.
So, meron nang makikita na ano, na something sa ultrasound. So, mas malalaman pa raw po kung ilang weeks na talaga siya. Kasi that time daw po kung 5 weeks pa lang, wala pang makita.
Baka wala pa makita.
So, yan, alam na alam yan ng mga mommies natin na nanonood. Sa mga first time mom dyan. Ay, sa mga nagsasabi na sana kami din. Tiyaga-tiyaga lang po, dasal, tsaka magpahinga.
Pahinga.
Feeling ko ang nangyari sa amin talaga yung pahinga, yung kapapahinga ko ng motor, ng biyahe ng pamanood. Di ba po mayroong ano, ang DepEd na 1 month na hindi kami istorbohin sa aming bakasyon. So yun po, feeling ko doon kami nakabuo. At sa pagkain niya ng celery.
<laughs>
<laughs> Ang parami daw po yun ng ano, sa mga lalaki.
Sperm count.
Sperm count. So yan.
So, hindi naman po masama mag-try, no? Pero, actually, masarap siya.
Tsaka ano talaga babe, marami nagdadasal talaga para sa atin.
Thank you, thank you po.
Oh, yung mga estudyante nga ako na nag, ano sa akin eh, nag-chat na, "Ma'am, finally, may baby ka na, ma'am."
Sobra.
Ah, sabi ko, may habulin na kayo, magpasyal nyo sa akin. Ah, ganun, ganun. Oh, marami nagdadasal. Lalo na yung mga bata. Naku, malakas sa Lord yan, yung mga dasal ng mga bata. Ay di yun. Ngayon po, ang unang check-up namin today ay sa barangay.
Opo. Para may record.
Oo, syempre hindi natin skip pati yung barangay. Tsaka mayroon din silang mga binibigay na vitamin C. Hindi ko lang alam kung kanino yung ano, yung turok. O sa kanila o sa OB natin. Yung T, ano yun? T1, T2, ano daw. Sabi ni, ano ni Richie TT1. Hindi ko alam kung ano pong tawag doon eh. Ah, meron bang ganun? Oo, meron dun. Tatlong Turok daw sa pagkakatanda niya.
Ano yata yun? Yung anti-tetano?
Oo, meron ganun. So, yun. So, nandiyan naman si Cha sa barangay ngayon, kaya i-assist tayo ni Cha. Para nung kailan na, si Milo Yu, sinasamahan natin, nagbunga na po yung mga prayers nyo na sabi nyo, pinagdadasal ko na sana kayo din sa sunod.
Actually, dapat Miloy, sana kaya.
Totoo na po, salamat po. Nakaka-excite na nakakaba. Sa ngayon, wala po akong mga cravings talagang malala na hinahanap. Basta, sinusuportahan lang namin ngayon ng prutas, gulay, ganon yung yogurt, ganyan.
Tsaka more on protein, gano'n.
So, yun pa lang po. Wala akong hinahanap. Pero nararamdaman ko na yung ano, yung tabang ng panlasa.
Pero every 3 oh. Pero every 3 hours, gutom siya.
Nagugutom ako. Yun ang nafe-feel ko ngayon. Yung talagang mahapdi yung sikmura ko. Kailangan kumain ng kumain ng ano, ng biscuits na walang palaman. No, hindi ako nagbibiscuit na may palaman.
Iwas din sa sweets.
Tsaka sa maalat. Nung kailan nga po, kumain ako ng ano, ng chichirya. Yung paborito naming potato chips. Tapos yung nabili niya, yung original, sobrang ano pala nun. Sobrang alat. Sabi ko na gano'n, hello, na ano ako, nagigilty ako kasi kinainan ko. Ay di, hindi na ako kakain ngayon ng mga ganun, chichirya. Minsan kasi dumadating sa time mo yung parang gusto mo nang maalat eh. Kaya nagpapabili ako sa kanya.
Tikim lang naman. Ako rin ang ubos. So, ending, kasama ko sa inaantok.
So, <laughs> ewan ko.
Totoo ba yun? O talagang gusto ko lang matulog?
Inaantok lang talaga ako. <laughs> At saka dadadamay ka lang talaga. So, malaman natin yung sa mga comments, sa mga mamis na dyan, kung talagang totoo yung inaantok-antok.
Hindi niya po ako hinakbangan ha. At siguro takaw ko lang po talaga yung mga post niya nung ano, nung nakaraan.
<laughs> Yung mga kain na. Hindi, nakikiano ka rin eh. Babe, gusto mo na ganito? Sige, tara, kain tayo. Ganun eh, nakikiganon ka kasi. Anyway, happy naman yung ganitong feeling. First time.
<laughs>
Sobrang happy po. Haba na ng intro natin.
Yun nga. So nandito na po kami sa barangay.
Sige, mamaya na lang.
Update na lang po namin kayo pagka tapos na or kung anong pag
Ano ba yung ginagawa kapag sa barangay?
Pero hindi na po kami magvi-video sa loob kasi
Tayo lang kung meron, pwede. Naglalag lang yata, tsaka nag-aano ng records talaga kung ilang weeks, chine-check up, tinitimbang, ganun. Inaano yata ang waistline.
Oo, kailangan.
Hindi ko sure. <laughs> Sige po.
Mo,
Good morning, madam.
Thank you. Ay, thank you.
<laughs>
UBN Opo.
<laughs> Wala si Ann.
UBN. Ay, dapat ba kasama siya?
Oo, ngayon.
Sino?
Siya daw yan.
Ah, hindi ko na ano man.
Nagchat sa akin, te, sa Pilox daw siya.
Oh.
Sino?
Baka hindi niya alam.
Si Melody?
Baka kanina ka lang naman.
Hindi, kahapon ko siya sabihan.
Bakuna niya dapat?
Opo.
Check up niya.
Ah, check up niya.
Last check up niya na ngayon.
Pero pwede pa yun sa sunod na linggo.
Hindi namin.
Ganun.
Pareho ko ng si
Dapat ngayon. Dapat pala nasabay natin.
Oo nga. Hanggang hapon na. Pwede daanan namin sa hapon pwede.
Pwede naman. Mamayang hapon na. Opo.
Kailan ang birthday mo? March 5 po, 1991. 1991 po.
Ilan taon ka na? 33 po.
Mag-aalas 10 na kami tumayo. Kasi may upload eh.
11, oh. 11:30 na ha. Late na kayo.
Ay.
<laughs>
Alas 6 kasi nag-edit pa ako. Eh, tulog pa siya.
Hindi ka nasabi ka, Ate Judy, kahapon.
Timbang.
Sa bahay, ang timbang ko, girl, ay ano?
54. Ayan.
Ha, ewan kung tunay na sa bahay.
<laughs> Yung digital.
Ano yun? Hula-hulaan lang yun.
Lagay mo siya sa ano.
Karne.
Teka lang, ipantay ko sa 40.
Wait lang, di ako gumasa, ate.
Oh, mali. Oh, sabi ko sa'yo eh.
Nandiyan ang pamuwa ko?
Notebook niya. Ah, mali nga.
O, nandiyan ang pamuwa ko?
Dito na.
Namuwak nyo na?
Yun.
Ah, 54.
44 point. Namuwak nyo na?
Mali.
O ano, 50?
54 po.
54.
54?
Oo.
Point mga 7, ganun po.
Mga 7. May point pa siya.
Eh, namuwak nyo na? Wala pa. Height. Height niya.
Wala. 7 weeks po.
Check natin yan sa 5 weeks. Sa sunod na si Jassel na.
Parang kahawa-hawa na yun eh.
<laughs>
Nakalipat na ba sila Jassel?
Yung notebook niyo po, ma'am?
Doon sa kay Albert?
Ata, te, no?
Ano?
Nakalipat na sila dyan.
Hindi pa po.
Hindi pa, inaayos pa yung bahay.
Sana makalipat na bago siya magkaroon ng baby.
Inaanohan po ng ano kasi
<laughs>
Mm.
tubig.
Para sakop namin.
25.5 ha?
Ano lang po kami sa tindahan, wala. Oh, okay.
100 over 80?
So, ayan, natapos na yung check-up ko.
Hindi ko na siya sinamahan sa loob.
Yung doon sa loob, oo. Ino lang naman kinapa yung kung nasaan na si baby. Tapos yung kinikwento ni ma'am na sabi niya, minsan yung parang nandito siya sumisiksik. Ah, totoo nga. Nararamdaman ko ngayon yung sa may gilid. Minsan, sumisiksik sa gilid. Yung, basta nararamdaman ko siya, sabi ko, opo, kapag gabi po pag nakahiga. Sabi niya, oo, yan nga. Tama nga yung sinasabi. So, salamat, Barangay Mangarin.
So, hindi ka gutom nun? <laughs>
Maano sila, yan ang health center na ma-accommodating sa mga buntis.
Yan.
Ayan, maraming mga paalala.
Yan. Diyan po si Cha pagka Wednesday.
Opo.
Nag, ano, volunteer.
BHW po siya. So, okay din naman po na frank din naman sila na okay din naman na talagang magpapa-OB kasi at my age nga daw po kasi 33, may risk na tumaas yung sugar, may risk na tumaas yung blood pressure.
Blood pressure.
Ayan. So, pero ako naman gagawin ko naman yung lahat para hindi yun tumaas-taas. Nasa pagkain din, right? Yung intake talaga ng food. So, salamat po sa mga nag-a-advise.
Oo, nung nakaraan may nagsabi na cranberry juice sa UTI.
Ayan. Ah, sa UTI naman yon.
Grabe pala ang ano nun. Kanina ko lang natikman yung hindi niya naubos. Asim!
Unsweetened kasi yung ano mo.
Oo, eh mas okay nga yon.
Unsweetened yung binili mo. Pero hindi naman ako panay-panay na mag-take noon kasi hindi ko na nararamdaman yung parang UTI.
Oo.
O, sabi ni ma'am daw kasi sisiksik daw talaga yun doon na parang mapipigil yung ihi, kaya malaki ang chance ng buntis na magka-UTI. So, iwas sa maalat. Yan naman lagi nilang ano, sa sobrang sweets. Kaya kaya umiwas. Lalo pa, stricto to.
So, ngayon,
Napaka-stricto po niya. So, next naman po, dun kami sa OB. So, papaschedule po muna kami, tapos ultrasound, tapos yun.
babalik kami doon.
Bago kami babalik doon. First ultrasound po ito, yung pinapasok daw sa puwerta. Let's see.
So, yun, makita naman nila sa ano yun, sa thumbnail. Sana nga may result agad ka para mai-thumbnail.
May picture agad si Bibi.
Mm.
Ewan kung meron na kasi ano pa lang daw eh.
7 weeks.
6.5 nga doon kay ma'am eh.
Mm.
Based administration, pero parang 7 weeks. Malaman mamaya. Yan, ang sarap palang chumika-chika kapag ganito. So, pasensya na po kayo.
<laughs>
<laughs> Salamat po sa panonood. Mayroon naman pong mga nagsasabi talaga na sana may update nyo po kami. Ganon. So, ito po, simple update.
Mm.
So, balik po kayo mamaya. Salamat po.
Saan tayo ngayon?
Sa Red Care, magpapa-ultrasound.
Tsaka mag ihi.
Mag
Test ng ihi. Sakto yung ihi ako. <laughs> No problem. Waiting lang tayo sa ultrasound. Pwede naman daw mag-video. Wag lang daw isama si Doc. Monitor lang. Galingan mo mag-video.
Taas ng konti mo, akyat ka. Dapat po ang nasa apit po nakapatong. Yan. Okay. Ayun na. Parang natuno na ulit ang pantog mo. Cervix. Tingnan natin. Ayan. Yun na yung baby.
Yan po. Ah!
Ito yung yolk sac yung bilog. Gestational sac yung malaking bilog. Yolk sac yung bilog. Ayun yung baby. Ang liit lang naman.
Sobrang liit pa po. Ah.
Oo. Tingnan ko lang ang baby. Oo naman.
Ay, salamat. Nasa uterus talaga siya.
Ito ano. Wala naman kayong lahi ng kambal.
Meron po.
Hmm?
May kuya po ako kambal na girls.
Tama parang may heart na.
Meron na po.
Meron na. Check ko lang kasi pwede ko na kala ko dadalawa eh. But anyway, as it moves, mas makikita natin. Ah.
Ayan po. Parang meron po yung
Pwede na yung mga pikit-pikit.
feeling ko din.
Yan, wala na yan. Tapos, ano naman, isang slit lang. Okay pa kung alin dito yung puwet o ano, utak eh.
Oo. 140 daw na siya ngayon. So, ayan na yung fetal pole. Yung heart. Pero kung alam kung saan banda yung ulo. Hindi ko ma-assess. But anyway, kasi parang nagkakaroon na rin siya ng sakit. Parang wala may mga spotty. May konting fluid.
Wala po.
Ayun, subchorionic. Na, minsan related yun sa pagkaka-implant. Pero hindi naman marami. Ha? May meron dito mga konti. Oh. Ito. Oh. Konti, no?
Ano po yun?
Subchorionic fluid. Hemorrhage. Pero minsan yung related sa pag-implant, ang mga sa una, pag hindi ka na ng pampakapit, tinutukan. Bigyan ka ng pampakapit para dito siya galing sa kaliwa. Yung egg na fertilize galing dito sa kaliwa. Yung corpus luteum. So, yung mag-feed sa baby habang wala ka pang placenta. Yung corpus luteum sa loob.
Oh, naiyak yan. <laughs>
Bakit? Wala. <laughs> Nakaiyak eh. Bakit pag
Oo.
single, live, intrauterine pregnancy, 7 weeks and 1 day by Crown Rampant.
Sino ang mga si
Unremarkable ovaries with corpus minimal, yun, may minimal, ano,
fluid?
hemorrhage. The cervix is intact and closed with length. Very minimal, ayan, yung fluid. The ovaries are normal in size.
So, 7 weeks na siya.
So, sa ano talaga, menstruation talaga nagbabase.
Mm.
Yup.
Baka mabasa.
Sino mga nagulat din sa tanong ni Doc kanina?
Na ano daw?
May lahi kayong kambal. Kala ko dalawa yung nakikita niya eh.
Oo nga eh. <laughs> Wala kayong kambal. Pero nakalagay dito single.
Mm.
Isa lang. Kambal sana, no?
Kasi yung pagka binabalik-balik niya, yung sa kabila parang meron.
Parang dalawa.
Parang lang naman.
Tsaka maganda yung normal yung ano daw.
Kalang. Nasaan ko lang.
Normal daw yung ano, pulse.
Mm.
Yung pintig ng puso niya.
Mm.
Kain tayo.
Kain na. <laughs> Sige.
Nagmeri-merienda lang kami kanina. Dapat huwag malukot to.
So, kakain po kami ng tunay na ano, wonton. <laughs> Nung napanood niyo po yung wonton namin nung nakaraan ay masarap na masarap. Masarap siya. Pero kain kami sa Chowking. Yung wonton na gusto niya. Siyempre, sundan natin yung buntis, yung request ng buntis, di ba?
Tago muna natin to yung hindi siya malukot.
Bakit?
Hindi ka naiyak?
Naiyak eh. Kaya nga ako lumabas eh. <laughs>
Saan lumabas?
Dito, kala, sabi ko, tatawagan ko si Jessica, nag-iiyak. <laughs> Ayoko nga pakita sa'yo, baka kasi mag-iyak ka eh.
Doon pa lang kanina, naiyak na ako eh. So, ganun po pala yun. Parang ano, dumpol na shape ng ano, yung pinapasok sa loob.
Yun na yun ah.
<laughs> Na meron lang, parang masakit siya, aabot hanggang uterus. <laughs> Kailangan talaga ingat-ingat. May konting hemorrhage daw sa loob.
Mm.
Konti lang, minsan daw sa pag-implant din yun.
Mm.
So, sige po, hanggang dito na lang yung aming vlog. Mamaya, papakita lang namin siguro yung, papakita ng film sa lolo at lola.
Mm.
Siya naman, updated naman sa GC ng family namin doon sa side niya eh.
Mm. Mm.
Eh, hindi na kami siguro tawag. Pero okay na tatay mamaya, nanay doon. Pakita rin namin. Ayan.
Umiyak ka pala nung lumabas ka.
<laughs> Sabi ko kasi tatawagan ko lang yung kapatid ko, si Jessica. Pagsarado ko ng pinto, may naluluha na ako. Luha-luha. Eh kasi ayoko nga sana pakita sa kanya kasi nga ba, eh emotional ano kasi baka mahawa ka.
Bakit naman?
Yung pala pagpasok ko dito, galuha-luha na.
Siya, sige na. Salamat po sa panonood sa aming simple vlog.
Thank you po.
Talaga, iba talaga yung dating ng ano, kaka-baby.
Na,
So, ayan po, after namin magpa-ultrasound at kumain, bumalik kami sa OB, tapos sarado po yung OB. Kaya kinabukasan na po kami ulit nakabalik. So far, ang sabi sa akin ni Doc, in-advise ako na mag-ano daw, mag-bed rest. Kasi yung konting hemorrhage doon sa loob, dapat daw mawala yun, malusaw. So after, binigyan niya po ako ng gamot na pampakapit, ganyan. After 2 weeks daw po, babalik ako doon. Ganun ulit na kind ng ultrasound yung sa loob. Intra ba yun? Tapos, titingnan daw po kung malulusaw siya. So, bed rest, bed rest. Bago dumating yung brigada eskwela, kailangan nakapahinga ako ng maayos. At in-advise niya talaga ako na wag mo nang akyat baba sa hagdan. So, ang gawa namin ngayon, kukunan ako ni Dada ng pang-umagahan, tanghalian, dito lang muna ako sa taas. Bababa man ako, isang beses lang dapat. So, medyo kailangan natin talagang mag-ingat-ingat. At medyo, ewan, nakakaba. Marami naman akong mga natatanggap na advices. Si Ate Jeng daw noon, ganun din yung case. Kasi nga, umakyat siya sa overpass, ganun. Sumasakay ng jeep. Kaya ganun yung kanyang ano din. Pero okay naman, survive. Si Jess din, yung mga, basta mga kapatid namin na nakaranas ng pagbubuntis na a-advise din naman. Malakas naman ang loob ko. Tsaka alagaan naman na talaga namin si baby. Yun lang, sundin lang talaga yung mga sabi ni Doc. Yun, may separate OB po ako, hindi na lang kami naka-video doon. Kasi the following day na. Nung mismong birthday ni Harabas, doon kami nagpa-OB. So, yun lang po. Salamat po sa panonood. Salamat po sa mga advices. Ate Pike, thank you sa mga advices, sa mga iba pa. So, have a good day everyone. God bless you. Sa mga buntis dyan, ingat-ingat po tayo. Si Ann, malapit na pong manganak. As in, malapit na po. Naka-ready na yung baby niya. Ayon sa ultrasound kahapon. Yeah!